Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, landslide sa Indonesia, di bababa sa 19 na katao ang patay. Tatlong batang lalaki patay matapos malunod sa dagat sa Davao City. Taas presyo ng produktong petrolyo ipatutupad bukas.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa 19 na katao ang patay sa landslide sa Sulawesi Island sa Indonesia. Ayon sa Disaster Mitigation Agency ng nasabing bansa, ang pagguho ng lupa ay bunsod ng malakas na pag-ulan na nanalanta sa dalawang bayan sa rehiyon ng Tana Toraja na matatagpuan sa katimugang bahagi ng naturang isla. Kaugnay nito, hindi rin bababa sa dalawang katao ang patuloy pang pinaghahanap ng rescuers. Nito lamang nakaraang buwan nang makapagtala naman sa Sumatra Island sa kaparehong bansa na mahigit 25 kataong nasawi kasunod ng matinding pagbaha at landslide sa lugar. Patay ang tatlong batang lalaki makaraang malunod sa dagat na sakop ng Barangay Sentro sa bayan ng Agdao, Davao City. Batay sa ulat ng mga otoridad, nakita pa umano na naglalaro ang mga biktimang may edad 4 na taong gulang at dalawang 7 taong gulang nang mapaulat itong nawawala nitong hapon ng Sabado. Agad namang nagkaroon ng search and rescue operations ang Coast Guard Station ng Davao City matapos makatanggap ng ulat mula sa kaanak ng biktima. Bandang alas 9:45 hanggang alas 10:25 ng gabi nang matagpuan nila ang walang buhay na katawan ng mga bata malapit sa baybayin dagat ng Barangay Duterte sa nasabing lugar. Naisugod pa sa ospital mga bata ngunit idineklara silang dead on arrival. Magpapatupad muli ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis simula bukas, April 16. Magtataas mula 95 centavos bawat litro sa presyo ng diesel, 85 centavos naman sa kerosene, habang 40 centavos sa gasolina para sa oil firm na Pilipinas Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines. Gayun din naman ang ipatutupad na price adjustment para sa Clean Fuel, Jetti Petroleum Incorporated at Petro Gazz maliban sa paggalaw sa presyo ng kerosene. Magiging epektibo ang oil price adjustments simula bukas alas 6 ng umaga ng Martes para sa lahat ng kumpanya maliban sa Clean Fuel na magpapatupad dakong alas 4 ng hapon sa kaparehong araw. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.